Nagawa ba akong mali sa inyo?
Wala po.
May nasabi ba ako or ano?
Wala po.
Wala.
Ano, nasaktan ko ba kayo or ano?
Kumusta mga ka-Zero, ang pagbabalik sa ating YouTube channel The Short 01, sa ating video ngayon mga ka-Zero, ating tatalakayin ang YouTube channel ni Techram ngayong last week ng August 2024. Ating silipin kung magkaano na ba ang kanyang sinasahod sa kanyang YouTube channel, dahil sa isang website na ang Social Blade, dahil dito makikita natin ang mga estimated revenue ng ating mga hinahangaang mga vloggers. At paalala lang mga ka-Zero na itong ating ginagawang pagre-review ng mga channel sa mga sikat na vloggers, ito ay magbigay lamang ng isang inspirasyon sa mga maliliit na vloggers gaya ko. At dito sa kanyang Social Blade makikita natin ang kanyang upload video, hanggang ngayong ng last week ng August 2024, may upload video itong umaabot ng 3,285, at sa kanyang subscribers naman ito, umaabot ito ng 2.61 million, at ang kanyang video views naman nito, umaabot ng 832,225,815. Country Philippines, Channel Type, People, at nag-umpisa itong mag-vlog noong August 28, 2019, sa kanyang total grade B, at dito sa kanyang Social Blade rank, 130,896, at sa kanyang subscribers rank mayroon itong 1,119. At dito sa kanyang video views rank naman mayroon itong 21,437. At sa kanyang country rank naman 105 ito, at kanyang people rank mayroon itong 719, at dito sa kanyang the last 30 days na subscribers tumataas ito ng 10,000, at sa kanyang the last 30 days na video views, mayroon itong 4.23 million, at tumataas ito ng 29.2%. At dito sa kanyang YouTube stats summary, sa estimated earnings sa weekly average sa lowest may nakuha itong 30, 35. Kung ating ipalit sa piso mayroon itong 2,030 pesos, at sa kanyang highest estimated earnings may nakuha itong $564 US. Kung ating ipalit sa peso mayroon itong 32,712.
At dito sa kanyang monthly estimated revenue sa lowest, may nakuha itong $1,100. Kung ating ipalit sa peso mayroon itong 63,800 pesos. At dito naman sa highest estimated revenue may nakuha itong $16,900. Kung ating ipalit sa peso mayroon itong 980,200 pesos. Ang laki na pala ang kikitain ni Idol Techram sa kanyang YouTube channel. At alam naman sa mga tagasunod sa channel ni Techram na tumutulong ito sa mga mahihirap at kapos sa buhay, ating tulungan ang kanilang mga channel sa paraang hindi pag-skip ng mga ads, comment, like sa mga video. At hanggang dito lang tayo mga ka-zero, at hanggang sa susunod pa nating mga video, please like, shares, and comment. God bless po sa lahat.